In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, tumingin si Jesus sa mga alagad at kanyang sinabi, "Mapalad kayong mga dukha sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y magagalak. Mapalad kayo kung dahil sa Anak ng Tao kayo'y kinapupuutan, ipinagtatabuyan at inaalimura ng mga tao, at pati ang iyong pangalan ay kinasusuklaman. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung ito'y mangyari, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit sa aba ninyong mayayaman ngayon, sapagkat nagtamasa na kayo ng kaginhawaan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y magugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magdadalamhati at magsisitangis. Sa aba ninyo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao, sapagkat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga bulaang propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa mabuting balita at sa unang pagbasa sa Ebanghelyo ngayon ni San Lucas, ipinapakita ni Jesus ang kakaibang pagtingin ng Diyos sa tunay na pagpapala at kasawian. Ang mga mapalad na binanggit ni Jesus ay yaong mga dukha, nagugutom at tumatangis. Sila ay patuloy na umaasa at nagtitiwala sa Diyos. Ang mga ito ay kontra sa karaniwang pananaw ng mundo.
kung saan ang kayamanan, kaligayahan at kasikatan ay itinuturing na tagumpay. Ngunit sa mata ng Diyos, ang tunay na kahulugan ng pagpapala ay matagpuan sa mga tumutugon sa kalooban niya, kahit sa gitna ng pagsubok at paghihirap. Ito ay paanyaya sa atin upang hanapin ang ating kagalakan at pag-asa, hindi sa material na bagay, kundi sa ugnayan natin sa Diyos at sa ating pakikiisa sa kalooban niya. Samantala, sa unang pagbasa mula sa unang sulat sa mga taga-Korento, binibigyan diin ni San Pablo ang pansamantalang kalagayan ng buhay sa mundo. Ang kanyang payo na manatili sa kanilang kasalukuyang kalagayan, maging ito man ay pagiging may asawa o walang asawa, ay nagpapahiwatig na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay pansamantala at lumilipas. Ang mahalaga ay ang pagtugon sa ating relasyon sa Diyos at ang ating pagiging handa para sa kanyang pagdating. Sa pagninilay, ang mga pagbasa ngayon ay nagpapahayag ng paalaala tungkol sa ating mga prioridad. Inaanyayahan tayo ni Jesus na makita ang tunay na kayamanan at pagpapala sa pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa gitna ng hirap at pagsubok, ipinapakita niya na ang kaharian ng Diyos ay para sa mga may mababang loob at nagtitiwala sa kanyang kalooban. Katulad din sa palaala ni San Pablo, hindi dapat natin masyadong tutukan ang mga bagay na pansamantala, kundi dapat tayong mamuhay ng nakatuon sa mga bagay na may halaga sa buhay na walang hanggan.
Naway ang ating buhay ay maging patunay ng tunay na kaligayahan at kapayapaan na nagmumula lamang sa Diyos. Sa bawat sandali, patuloy nawa tayong magtiwala at lumapit sa Kanya. Kahit pa sa mga oras ng pagsubok at kahirapan, sapagkat sa Kanya tayo ay tunay na mapalad. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!